Jeffrey,
Sir, idol.
bakit ka kasi eh, gumawa ng ganitong katarantaduhan at pinagmalaki mo pa sa pamagitan ng video na ikaw ay nakikipaghalikan at nangako ka pa ng langit-langit?
Hindi, sir, eh, hindi po, eh, sir, eh, may pagpaliwanag lang pa ako. Hindi po kami ah, nag-upload noon. May nag-ano po sa ano namin. Tapos yung po nag nagsira sa amin, sir.
Kaya nga, bakit ka kasi pumayag na bibidyohan kayo ng iyong uh, kabit habang gumagawa kayo ng kabalastugan?
Ano lang naman yun, sir, yung parang naghalikan lang kami sa loob ng kwarto, ganun lang po yun.
Ah, naghalikan lang. Eh, sino yung kumukuha ng video habang kayo naghalikan?
Kami din, parang inano lang namin yung cellphone, ano, idol.
Ah, dalawa kayo. Okay, dalawa lang kayong kumuha ng picture.
Opo, opo, opo.
Eh, yung nakaposing ka, profile na hubot-hubad ka, tapos yung binti lang ni Miss nakatakip sa harap mo.
Opo.
Sino kumuha?
Ganun lang din po, may, sir, kami lang din po, kaming dalawa lang kasi inano lang yung cellphone, yung parang may, ter- may five seconds, ganon.
Five seconds, may timer.
Opo.
Okay. So, pagkatapos ng picture niyan, ano mga pinanggagawa nyo?
Wala, parang gano'n lang, nag, nag-ano lang kami doon, nagharutan lang ganon.
Nagharutan lang. Ma- ma- ma-
Oh, pero may nangyari na sa amin ng ano, boss, ganon.
mga ilang beses nang may nangyari sa inyo?
Hindi naman asin yung ano yan, araw-araw, eh, pag gusto lang namin magkita, ganon.
Okay. Pero sa tansya mo, mga ilang beses na?
Tatlo po, boss, tatlo.
Ilang taon na ba kayo magkarelasyon ni uh, Hilda?
Nung ano lang po, bago lang po, idol.
Mga ilang taon na?
Wala pang taon ma, idol, mga ano lang kasi yung, kumbaga, nung nan- nasa Isabela po ako, magka-chat lang kami noon.
Tatlong beses na kayo nag... Yun lang.
Opo, sa, nag-ano lang po kami sa, pa, ano, yung parang hotel, ganon, tatlong beses lang po yun.
Lahat yun sa hotel.
Opo.
Eh yung mga alikan nyo, tapos may picture ka pa, kayong dalawa, saan yung hotel yon?
Opo, sir, opo. Namin ko po.
Ah, okay. At least inamin mo yan. Bilib ako dyan.
Opo.
Matapang ka. So ngayon, uh, sir, saan kayo kumukuha ng pang-motel? Eh, wala ka ng trabaho at wala naman trabaho si Hilda. Saan galing pera?
Di ba sir, minsan pag ano, may ano po ako dito, na ano po ako ng mga ano dito. Minsan mingi po ako sa kapatid ko, ganon. At saka mura lang, mura lang po naman, idol eh.
Humingi ka sa kapatid mo. Magka, magkano ba yung motel kung matanong ko lamang?
Ano lang po yun, sa totoo lang idol, sabihin ko sa ano, eight hundred lang po yun, ano yan, twenty-four hours.
Eh, ano naman kinakain nyo doon? Siyempre, may pagkain yun. Dapat, magkano?
Hindi oh, ano po, idol, minsan bumili lang kami ng tag-isang kanin, tapos ulam, gano'n lang, isang putahe lang kasi minsan umuwi naman kami, di naman yung atin, matagal kami doon eh.
Ano naman po tayo, halimbawa?
Ano po yung nilagang, ano, baka pa o baboy ko, ganun lang.
Nilagang baka baboy, tapos one rice lang, hindi unli rice.
Opo, tag, opo, tag-isa lang po.
Ah, okay. Tapos, may, may, ano pa?
Kasi, kasi idol, umuwi, umuwi naman kami eh. Hindi naman yung halimbawa ng mga dalawang oras lang kami nagkikita, ganun, tapos umuwi na kami.
Eh, sabi mo twenty-four hours, so dalawang oras lang.
Hindi po, oh, yun nga yung ano nga, sir, yung eight hundred po, twenty-four hours yun. Pero hindi kami nagto twenty-four hours.
So, kung eight hundred plus pagkain nyo, magkano yung pagkain nyo dalawa?
Eh, minsan dalawang daan lang, ano, idol.
So one thousand. Is, kanino galing one thousand?
Opo, opo. Sa minsan, nag-ano, pag halimbawa, kulang yung budget, budget ko kasi gusto niya, ano, makita kami. Yun, siya na lang nag-ano minsan, naghahati kami.
Attorney Garrett.
Yes, Sir Raffy.
Okay, nakamonitor ka kanina pa, tama?
Yes, sir. Tama po, Sir Raffy.
Okay, so may kaso ba dito si uh, Sir uh, Jeffrey?
Well, uh, if I was correct in listening, sir, no, si Sir Jeffrey, kasal po siyang lalaki. Am I correct, sir?
Right. At inamin niya tatlong beses sila nag at nagmotel.
Or, tapos, yes, sir. Yes, sir. Yun nga. Bigay na bigay po siya nung tinanong yun na tatlong beses lang daw. So, at least may three counts tayo dito ng tinatawag nating concubinage, Sir Raffy.
Mm.
And ang masama po dito, uh, against your advice na lagi niyong ina-advise sa mga netizens, binivideo niya pa, Sir Raffy. So aside sa three counts ng concubinage, kada video or picture material is another count of anti-voyeurism law, Sir Raffy.
Naku po, ang dami palang kaso, patong-patong. Kung pagsamasamahin, mga ilan?
Yes, sir. Sa three counts pa lang po ng ating concubinage, meron na tayong around twelve years, Sir Raffy. And then mas mahaba po ang ating anti-voyeurism law dahil nakita ko may video at at least may isang picture, ibibigay na lang natin sa around sixteen years ang kanyang pagkakakulong total.
Patay kang bata ka ngayon. Okay, sige. Swak na swak na. Attorney Garrett, maraming salamat ha. Sir Jeffrey, pinagsisisihan mo ba itong nangyari ngayon at uh, itong...
Sir.
Uh...
Opo naman, sir, kasi alam ko, eh, kasalanan talaga, malaking kasalanan yun eh.
Halimbawa, sir, eh, ito pong si Hilda ay nakipagbalikan sa'yo. Ano sasabihin mo sa kanya?
Hindi na siguro, sir, eh.
Hindi na.
Oo.
Okay. At si Missus ay mahal mo pa rin.
Oo naman, idol.
O sige, pwede ba sabihin mo kay Missus na nakikinig siya ngayon, magbigay ka naman ng mga sweet na mga pananalita na I, I want you to be sincere. Seryoso, sige po. Yung bang para mapagaan yung kanyang kalooban. Sige na sir, please.
Eh, Lolo, kung, kung may, mga, na, may mga nagawa ko sa'yo na ano, hindi mo nagustuhan, dapat hindi, hindi mo agad nag-ano, kung talagang mahal mo talaga ako. Kaso anong ginawa mo, eh, nangyari ng ganito. At saka kung hindi lang dahil dun sa lalaki na yan na inano mo, wala siguro sa gan-, hindi sana hahantong sa ganito eh.
Okay. Tama na sir, tama na sir.
O, alam ko na.
Ayoko, nanunumbat ka. Imbis na magpapakumbaba ka, nanunumbat ka. Sige po, eh, anyway sir, tingnan na natin kung uh, makakapagsalita ka pa ng gano'n kapag nasa korte na yung kaso. Salamat po Sir Jeffrey sa time na binigyan niyo sa amin, Sir Jeffrey.